ana puko sa among payag kay nagtiwas ni yung pangabuno kay wa ni kahuman ga hapon ani palit ta abono ako big happy sa awa na atong pagtabwon ako itag ang ani ang abono man sa mga kapukid. Antos siyang agwanta. Saan na may atong linya. linya sa kabukiran eh linya sa pobre kayo kayo lang aron mabuhi ang saon ang dili mi uli no awa ah, kay kan in kita aning kuan abono latay latay sa hura Mana yang ihatid atau kabukid Unja, tana mga kabukid, maghatod ta kay ipahatod ra ba ning abono. Unja, maghinay-hinay ta ini kay ateng agian hua raman. Gagmay pung hua. Ah. na si ako maghatod ko abono sa nagkamot. Oh. Ahong video, ahong kaskas -kas na ni mga kabukid kay wa tay masugo. Oh, mau ni diri muda pita. Ha? Di atas bukit. Bukit-bukit. Saka bundukan. Maghatid taog abuno Para dito ang mga so to. Agantang pagkahilos. Kaya na. Maitin na ganyan. kawitan uh -huh. oh, um, na ning baldi ha o to ni kuan handol mabukto tara mo pay nang mga kab ha ah may agi

kita ha? dan sini sini kita sedikit dah ni saya kira anak kalibunan. bunan pakipalu unlike mga kabukid terah. baga lagi sa gibuo na sa na na manawa kining lugar nga mga kabastan init kina na eh thank you for watching bye bye